Welcome back to Unang Hirit, Kuya Lar.
Yes.
Pasayaw-sayaw pa. Ito na, this year, ilang pangalan po sa showbiz ang mas nagningning at aabangan. Magniningning.
Kaya sino-sino ang upcoming rising stars? Heto po, at kilalanin natin sila.
New Year means more surprises at ngayong 2016, mas marami pa kayong rason para tumutok sa inyong mga telebisyon. Sino nga ba ang mga celebrity na ating aabangan at magiging idolo this year? They have gone a long way para marating ang kanilang artista dream. Kaya ngayong 2016, watch out for Starstruck's ultimate male and female survivor na sina Migo Adecer at Klea Pineda to soar high sa kanilang showbiz career. At ang balita, makakasama sila sa remake ng sikat na pantaserye ng GMA, ang Encantadia. Isa sa mga bubble shaker ng Bubble Gang, gumanap na isa sa mga kontrabida sa buhay ni Marimar bilang si Amale na nagpost ng sexy sa isang men's magazine. Abangan din lagi si Arnie sa primetime series na Because of You bilang si Lizzie. Hindi lang pala sa pagkanta siya ay magaling dahil bilang si Yaya Bad sa Bubble Gang, pinatunayan ni Denise Barbacena na kaya niya ring makipagsabayan sa komedya at ngayon maging sa aktingan ay napasabak na rin si Denise. Catch her more sa primetime series na Little Nanay bilang si Trixie. Nagsimula bilang si Eliza Sayagit at ngayon kasama ang mga veteranong artista tulad ni Superstar Nora Aunor at Eddie Garcia. Lalo pang magniningning si Chloe Malayaw sa kanyang husay sa pag-arte sa Little Nanay. Katatawanan at kilig, yan ang meron sa Budding Love Team at Sunday Pinasaya hosts na sina Jerald Napoles at Valeen Montenegro. We can't help but think, what's next sa kanilang dalawa? Watch out for these rising Kapuso stars as they make their way sa inyong telebisyon ngayong 2016. Kaya tutok lang!